Ito yung mga sisiw ko mga kaparming ngayong tag-ulan. Ayan. Malalakas ang mga sisiw ko. Um, ito nga pala ay hulo. Hindi ko alam kung yung hulo at saka shamo ay iisa lang. Pero ito hulo. Yan, hulo. Purong hulo. Karamihan dito mga kaparming ay mga kuwan, babae yata. Dadalawa lang yata ang lalaki. Ito lang yata yung lalaki at saka yun. Yung itim na yun dun sa gilid, tsaka ito. Or tatlo. Puro babae na yan. Papakain tayo ng Bio one hundred. Nabibilaukan na sila. Tapon natin yung maduming tubig nila. Ayan, para mapalitan ng bago. Ayan. Ang ating hulo. Ayan. Pakita ko sa inyo yung sisiw. Meron pa tayo dito ng sisiw. Ito nga pala yung ginawa kong incubator sa kanila mga kaparming. Ayan o. Yung lagayan ng mga damit. Ayan. Tapos papakita ko sa inyo yung mga sisiw natin. Pinainom ko na sila. Kaya medyo basa sila. Ayan. Ayan sila oh. Ayan. Mga sisiw pa yan. One month old. Diba? Temporary lang sila dito ng mga kaparming. Kasi nakakulong na sila talaga sa labas, kaya lang maulan. Kaya dito ko muna linagay. Para hindi sila lamigin. Yan. Pagka may nilalamig na mga sisiw ko mga kaparming or may sinisipon, dito ko linalagay sa aking munting kulungan. Yan. Thank you for watching mga kaparming.